Hello, hello. Good evening, everyone. Ngayon ay meron tayong promo, no? Dalawang piraso. Kaya paunahan lang, no? Kung sino talaga ang makakuha nito, no? Kaya unang set, meron tayong Roma, no? Aram, Akdam, Aksadam. At ang sa gilid po ay Elohim, Ego Sum, Queber, no? Gawa po ito sa bao na walang mata, no? Yan. Ito ay pwede mong gawing pangkalahatan po na agimat o anting-anting. At meron po siyang kasama, buto ng langka na nagiging bato o liso ng langka, no? Yan, legit po yan, no? At meron siyang mutya ng bulalakaw. Kaya paunahan, ha. Ito ay liglig at siksik sa laman at saka sa lakas, no? Sa kabilang set ay meron tayong Noano at saka Noana. Alam nyo ba, ito po ang pangalan niyan ay napakasagrado po ito, no? Ito po ay lihim na pangalan ng Amang Diyos Infinito sa pagka-animasola. Ito ay pangalan ng Inang Birheng Diyos Infinita sa pagka-animasola, no? Kaya baka magtaka kayo, mga manggagamot na yan, bakit yan po ang sinasabi, no? Kasi meron po kami diyang libro, no? Na ang nakaalam lang po ay mga manggagamot lang o antingero, kaya yan tinatawag na lihim na karunungan ng Diyos o lihim. Itinago po na karunungan. Ito, magandang langka, oh. Yan, langka na langka. Yan, oh, tingnan nyo nga. Yan, langka na langka. Pero pasensya na kayo, medyo madumi ang kamay ni Ka Biboy kasi nga gumagawa akong kanina ng ano, no, umaayos ako ng motor, mekaniko din kasi ako. Yan, naku. Naku, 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 naku. Parang meron pang bulaklak ng langka, oh. Yan, oh, yan, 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 yan. At syempre, meron siyang kasamang bulalakaw, no? Kanina pala, no, ay bumili po ako ng prutas, no? Sa gilid ng highway. Alam niyo ba sa gilid ng highway bumibenta? Nako. Nagtaka po siya, no, nung bumili ako ng prutas sa kanya. Ay, nako. Marami pong sasakyan ang huminto. Nagtaka siya, no, at saka sabi niya, "Kuya," hindi niya ako pinaalis, no? Kasi ay wala talagang bumibili sa kanya. Ay parang malalanta talaga ang kanyang mga prutas. Nung pumunta ako sa gilid ng highway, alam niyo ba ang nangyari, guys?
Huminto ako at bumili ako ng pakwan. <laughs> Nung huminto ako, ay sunod-sunod, no? Huminto yung mga sasakyan at bumili din, <laughs> no? Kaya nagtaka siya, no? Nya, "Kuya, ikaw lang po ang bumili, kuya, ay bakit yung mga sasakyan ay huminto, bumili din?" Kasi hindi niya alam, meron akong pampaswerte. Kaya nung binilihan ko sa kanya, nung nagbili ako sa kanya, ay sinwerte, sinwerte siya kasi nga nandoon ako. Sabi niya ko, "Grabe yung agimat mo, anting-anting mo, bakit maraming bumibili?" Kaya tinawanan ko na lang siya, no? At siyempre sinabihan ko sa meron kasi ako, ma'am, pampaswerte. Kaya yan ay nang at saka ito, no, totoo yan ha. Diyan po sa Cebu, no? Sino ito yung pangalan niya, mi? Itong nagdakata sa KCC, ang makalblaw.
Ano, Ma'am Teresita.
Ma'am Teresita, shout out sa'yo dyan sa Cebu, no? Pumunta kami sa KCC, no? Pumunta kami sa KCC, namili po kami ng damit kasi doon nag-sale. No, nang bumili kami, doon dumagsa <laughs> din ang tao. Kaya sabi ni Ma'am Teresita, "Grabe ka, Kabiboy, ha, nung ikaw lang bumili, maraming tao, kanina walang tao." Ganyan po kaswerte ang mga anting-anting po ni Kabiboy. Magagamit po yan sa swerte sa negosyo at saka sa pamumuhay. At maging sa baril, kaya yan, sinasabi ko yan, paulit-ulit po tayo, no? Kaya sa interesado, no, meron yang laman dito ha, sa gilid, huwag niyong sumulin, no? At meron tayo, yan, isang set. At pangalawang set, langka, bulalakaw. At siyempre, meron tayong nagawa, no, na isang piraso, gumamela, silis, bulaklak ng langit at saka salop. Napakalakas ito, kahit bracelet, huwag sumulin. At meron din tayong pendant, gawa po sa bao na walang mata, isang piraso. At alam nyo ba ito guys, oh, itong koronahan na ito, yan, yan, yan. Ito po ay kawayan na koronahan, no? Maganda yan ilagay dyan, no? Dyan sa ulo po ni Nuwano, no? Yan. Ito po ay tinatawag po na yung nilagyan sa po ng ano, ng matinik po na halaman sa kanyang ano, sa kanyang ulo, yan. Yan po ay tinatawag na kawayan na koronahan, no? Yan. Kaya yan tinatawag na koronahan. Sagrado ito, swerte dito sa negosyo. Yan. Pero hindi ko yan binibenta ha. Ito, meron tayong likit, no, na tagusan sa interesado. Tumagos talaga ito. Legit po yan. Bago yan, bago po ito, tingnan nyo po ang ating pampaswerte, no? Para swerte din kayo, no? Kaya i-share nyo ang video ni Kabiboy, ipaalam nyo ako sa buong mundo na ang ating gamit ay napakaganda talaga sa pamumuhay magaan. Yan, ito po ay legit talaga na bao na iisa talaga ang mata. Yan o, yan o. Kita nyo dyan ang grano na yan o, yan. Isa ang mata, no? Yan. Yan, isa ang mata. 101% legit, niyog na iisa talaga ang mata, no? Yan.
Kaya, no? Sa interesado na mangyug na iisa ang mata, no? At syempre, ito po ay in-order po ni Dato Iloy, no? Shout out sa iyo, bro, Dato Iloy. Kasi kanina, bro, ay brownout talaga dito, hindi mapadala. Kaya bukas, ipapadala ko na ito ang iyong order yan. Kita nyo po ang langis na yan, no? Parang tubig. Yan, napaka, nako. Yan, nakita nyo yung blue alon na yan. Yan po ay legit po talaga. Nako, meron pang ano. Legit talaga na blue alon yan. Ito po ay ano ha, ito po ay dumi ng silupin ng Efficascent yan. Ito po talaga ay legit talaga na blue alon. Yan. Magamit mo ito sa mga manglalason, mga nagpikpik diha, palatay, no? O hiluan ka diha, no? Automatic jud buto o lupok jud ang baso pag ikaw good, ikaw talaga ang sa mga pikpik palatay, kasi ito ay mayroon mga sumpa, meron ito mga diamante, meron ito mga sikreto at napakabango talaga sa negosyo, no? At pwede mo ito magamit din sa baril, panggayuma sa swerte at saka sa negosyo. At mayroong dasal dyan, no? Yan ang mga sikreto ni Kabiboy na mga dasal. Kaya ito ay mabango ha. Yan, yan. Kaya sa nais-nais pa rin magpagawa nito, marami na talaga ang nagpapagawa nito ng langis na ito. Kasi ito ang langis ito, gawa po ang langis sa bao ng walang mata, isang mata, isang mata, isang bibig at apat na mata. No? Kalahin mo, napakalangis. At alam nyo ba, ang lumuto lang dito ay binilad lang po sa araw. Araw lang po ang lumuto nito, no? Ito. Kaya, nako, pambihira lang po si Kabiboy gumawa ng mga langis-langis na ito, no? Mga pampaswerte sa negosyo at sa pamumuhay. Pero nako, kakapitan ka talaga ng swerte pag meron kang negosyo dyan, no? Na madala mo ito at lagay mo sa iyong bintahan o pwede mo rin dalhin, no? Pero bago yan, alam nyo ba yan, no? Nako, nilagyan ko talaga ng silupin, no? Yan. Ito ay mga infinito na talaga ang nilagay ni Kabiboy, no? Sa itong bao na ito. Matagal na ito, ha? Pero hindi ko pa ito natapos, no? Yan. Mga infinite stone. Yan, no? Tingnan nyo po, yan. Mga infinito yan. Yan. Yan po ay tinatawag na infinito. Bakit tinatawag ito na infinito, no? Yan. Pipili tayo dito, ha. Yan, kasi ito, yan, tingnan nyo, 8, 8, o yan, 8, 8, or 0. Walang hanggang o walang katapusan na swerte. Kaya yan tinatawag na infinite, infinito, no? Yan. Ito po ang nilalagay po ni Kabiboy sa mga bao po na dinidisenyo, no? Yan, nako. Nako, madumi yung kamay ko. Pasensya na po, ha. Yan. At mayroon pa, Bremi.
Pero ito ay hindi ko ito binibenta ha. Hindi ko yan binibenta. Alam niyo ba ang infinito guys? Nako. <laughs> Napaka tigas. Kinagat ko na lang. Yan pa oh, mga infinite stone, no? Yan, mga infinito. Yan talaga ay rare, no? Kaya dinidikit dyan ni Kabiboy yung mga infinito dyan. Ito infinito din. Iba't iba pong mga infinito yan. Yan, no? Yan, mga infinite stone yan, yan. Pero ang kamay natin madumi. Yan, infinitos yan. 8, 0. Kaya alam nyo ba, nakatira kasi ito sa loob ng bato, no? Kaya nung biniyak mong bato nandito sa loob, kaya pag meron kang gamit na mga imposible, pagdating po sa baril sa negosyo, ikaw din po ay mag-i-imposible, no? Kaya madami po ito. Yan. Meron po tayong malaki. Yan o, tingnan nyo, meron pang bato para maniwala kayo. Yan. At meron pang maliit na infinito. Yan, sayang o, nabasag o, nasira o. Yan. Meron pang maliit na infinito. Ibig sabihin, ang infinito ay nakatira sa loob ng bato. Pag naging sa katawan mo ay maging bato din, no? Napakatigas ng katawan mo. At siyempre, maging sa swerte yan. Kaya meron tayong mga malalaki, oh. Yan. Pero ito ay hindi ko talaga binibinta. Pag gumawa ako ng mga bao, yan po ay pinapaikot ko din po sa loob ng bao. Yan. Kaya medyo madami yan. Yan. Yan, medyo madami po ang infinito na yan. Yan, oh. Yan, sobrang dami. At meron pa pong kambal na infinito, oh. Yan. Yan. Tsaka meron pang malaki. Yan. At meron pa pong mga maliliit, oh. Yan. At syempre, ay meron din po tayo, no, na hindi pa talaga na fully finish, no, o na linisan. Yan. Kaya sa nais-nais, no, meron tayong isang bracelet, no, meron pendant at saka likit ng manok na tagusan. At yan, no, sa dalawang piraso set po yan. Yan. Kaya, no, i-share nyo na ang ating video. Ito po, ano pa ang kalendar?
34
Ano pa na 29, 30. Kaya i-share nyo na, no, magrarapol po si Kabiboy libre, no.
3 pa.
Ito po November 31. Tandaan nyo po ha, November 31 ay magrarapol po tayo sa lahat po na nag-share ng ating video libre, no? Mamimigay po si Kabiboy kung ano po ang pwedeng ibigay dito. Sa lahat po na nag-share ng ating video, irarapol po natin ang inyong pangalan. Sakaling mabunot, ay yun po ang inyong mapanalunan, no? At meron po akong pasabog ito pong December 1, ha? December 1, no? Kaya abangan nyo ang video ko sa December 1 po. Kasi, sali na po kayo sa December 1. Meron po akong ipapakita. Kasi, pag manalo kayo, yun kaganda talaga ang makukuha mo, no? Kaya, secret lang muna kung ano yun.
Kaya ulit, pakishare ng ating video at ulit hindi po ako nagsawa na sabihin na respeto po ulit sa kapwa nating mga antingeros, mga antingeras, mapagpalang gabi po sa ating lahat.